Daghan naglamigas oh. Ta, lamigas. Yung langgam mo, marami langgam mo. Lagyan ng coke. Bigla siyang mamatay sa coke. Oh, ito, coke. Coke, tapang tong coke oh. Oh. Oh, inumin pa.
Papa, manguha na ko.
Lagyan natin. Grabe kasi delikado tong coke eh. Hmm? Hmm? Patay siya oh, patay siya. Langgam patay. Oh, wala, wala oh. Delikado tong coke, iniinom natin. Oh? Ubos oh, patay siya. Wala na. Patay oh, sa coke lang. Oh, ito pa oh. Ito marami oh. Oh, lagyan natin ng coke. Hmm? Pak, pak, pak.
Sida, uy.
Pak, patay. Wala na. Ito. Oh. Patay oh, patay siya. Wala na. Oh, oh, kawawa.
Patay.
Ito. Oh, ito, lagyan natin coke.
Iso mo.
Ah, ubos. Ubos na. Wala na, di na lumabas. Patay na. Oh. Ubos na.
Wala na patay ang Nagkano pa.
Hmm? Huh? Oh?
Gamay na kayo.
Ito, coke, ininom natin.
Ay. Oh, lagi.
Ano? Ubos na oh. Wala na oh. Yung delikado pala itong coke ininom natin ah.
Nasa pa ay nagkalsa.
Hmm?
Kana, patya na. Ang
Ubos na. Hmm?
Nikalit raman na.
Hmm? Wala na. Coke lang. Pampamatay sa mga langgam. Yung coke. Hanap natin ah. Hanap tayo ito. Marami.
Ate.
Ito guys. Ito, marami langgam. Ito. Yan sila langgam. Lagyan ng coke.
Daghan na pa.
Ah, patay agad. Hmm? Hmm?
Ubay ang balay pa.
Ito, lagyan natin marami.
Dara ay.
Ano, unti siyang namamatay. Wala na, ubos na sila.
Na.
Coke lang, lagyan ng Coke.
Wala pa ah. Daghan kaayo. Na.
Wala.
No.
Ito, iniinom natin yung Coke. Dito, ubos na lahat ito.
Tara pa, daghan kayo dari.
Oh, wala na. Hindi na lumabas, nahiya sila tuloy. Oh. Nahiya sila sa tumang kauwaw. Ito.
Patyan na tanan pa. Man, kung imo biya ng patyon pa, mugawas ang pik dako na lumigas.
Oh,
Naman papa mga lumigas.
Ito, ito, ito. Lumabas marami.
Unya, mugawas na na. Karon. Kay kuya.
Wala na, ubos na.
Kay kuya.
Delikado lang yung Coke inom natin. Wala na sila, ubos na sila.
Kay kuya.